Samantala, umarangkada po ang pagdiriwang po ng Flores de Mayo o May Flower Festival na pinangunahan po ng Metropolitan Cathedral at St. John the Evangelist sa Dagupan City kasabay ng Santacruzan ngayong taon. Sa mensahe po ni Lingayen Dagupan na Archdiocese Socrates Villegas, inilahad po nito ang kaibahan ng Flores de Mayo Fiesta ng Bulaklak na pagbibigay ng parangal, pag-aalay ng maraming bulaklak sa imahen mula sa nakasanayang Santacruzan na isang parada ng mga kababaihan na nagsisilbing representasyon ng iba't ibang titulo ng Birhen. Ayon kay Villegas, bagaman na inaabangan ang magarang damit at ayos ng mga kababaihan tuwing Santacruzan, mainam unang iayos ng mga ito ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagdadarasal at pagmimisa at pagkukumpisal upang maging makabuluhan ang papel at titulo ng Birhen sa kanilang ginagampanan. Kasabay ng pagdiriwang ang paglalantad o paglalatad ng bagong coat of arms ng simbahan na isang visual presentation ng pagkakakilanlan, kasaysayan at misyon ng isang simbahan.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.